O, malakas yung kalaban natin ah. Huwag tayong magpapatalo dito. Ragis. Sino pa? Ay, ito pre. Ah! Kinuha mo! Ang pagkakataon na magsasabage ako!
Huwag ka nang magalit. Oh, wow.
Yan sila pre, papunta sila doon. Ito, unahan natin to. Unahin natin yan, gagong stunner yan, gago, ipal yan. Patayin natin yan, pisting yawa. Pre!
Sorry, sorry.
Gagawa nga ako dito. Gusto nyo talaga ng kanal, iniinis nyo ako ah, kahit dito kayo ah.
Daddy, chill.
Hindi lang isang savage, hindi lang dalawang savage, hindi lang tatlong savage, 10 savage gagawin ko sa isang game.
Ano ka nasisira, ulo?
Gagawin ko na to pre. I do my best. Best I do do. <laughs>
Nakadrugs ka ba?
Let's go. Savage na to mga pre. Let's go, Aldog.
Wala na, finish na.
Alam niyo mga pre kung bakit nandito ako ngayon sa low rank. Kasi masyado na akong nahinaan sa mga may matataas na rank.
Tatamahan kita.
Lalo na sa mga mythical glory. Medyo nabuburingan kasi yung mga player doon sobrang play safe. Tapos, ang hihina nila.
Anyabang mo, angas mo ah.
Alam niyo kung bakit di sila nagpapakamatay? Kasi mga bukok. Kasi ang tatanga. Kasi mga supot.
Ang sakit mo namang magsalita.
Pero pag dito sa low rank, ang babait nila. Kung gusto mo ng kill, bibigyan ka.
Talaga, Charmin?
Tapos dun sa mga high rank naman, napakadamot! Tapos mga trash talker pa. Dito, sa low rank. Nakakita ka ba ng trash talk?
Bahala ka sa buhay mo.
Wala kang nakikita ng trash talk. Ganun yun sinasabi ko sa inyo. Ah? Kaya, ang daming mababait dito sa low rank eh. Nakaka-inlove sila eh.
I love you too. Charot.
Nakaka-inlove sila. Ang sweet-sweet nila. Ito mamaya, tingnan mo pre. Ah. Ang sweet ng kalaban dito pre.
Talaga, Charmin?
Tingnan mo yung dalawa mga pre. Tingnan mo mabuti yung dalawa. Tingnan mo mabuti ng dalawa na yan. Kung paano yan sila sobrang sweet. Oo. Kita mo yan? Oo. Oo. Diba? Oo. Oh, pinapatay ako. Diba ang sweet?
Talo!
Mukhang lumalakas na yung kalaban ah. Kailangan natin dito ng kan. Relaxation, distepation, cremation.
Nakadrugs ka ba?
Mukhang kan na yung mga kalaban natin dito ah. Play safe na din ah. Tulad nito. O, kita mo yan oh. Pumapalag pre oh. O, wala ka ng last kill ngayon. Anong gagawin mo? Tumakbo ka hanggang kaya mo. O, putang ina, papatay niya pa ako pre oh.
Papatayin mo ako, papatayin mo ako, papatayin mo ako, Silong!
Oh, kalma.
Babanatan kita eh, no?
Here we go!
Ito, anong ginagawa mo dyan, ha? Anong ginagawa mo dyan? Anong ginagawa mo? Kala mo makakastan ka, ha?
Ang lakas oh! Oh my God!
Kala mo makakastan ka? Never!
Hindi, wow.
Ito si Mia, pre. Ang sweet, pre, oh. Sweet, pre, oh. Patay ito, pre. Patay itong kasama ko, pre. Sa akin yan.
Magaling kang kupal ka.
<laughs> Akala mo siguro makakagaw ko, no? <laughs> Ikaw, nabuhay ka pa? Nabuhay ka pa! Diba sabi ko sa'yo, hindi ka na mabuhay.
Anyabang mo, angas mo ah.
Pulbos to, pre, ubos to, pre. Sabis to, pre. Tulad nito, pre, oh. Patay kang bata ka. Alright.
Lakas mo!
Dalawa sila, pre. Dalawa sila. Papatay natin to, pre. Wag ka nang papalag. Wag ka nang papalag. Ano ka ba, ha? Ano ka ba?
Oh, kalma.
Relax lang, relax lang. Sabi na this. Eto, pre. Eto, pre. Patay to, pre. Patay to, pre. Hindi to abutan ng earth, pre.
Ano ka nasisira, ulo?
Ano ka? Farmer ka ba? Halika nga dito. Pre, pre, pre. Tabang, pre. Tabang. Tabang sabi ko. Wala, napatay pa ako, gago.
Bobo ang puta.
Ito maganda kasi malakas yung kanila. Core nila.
Talaga, Charmin?
Very good, core. Yung Layla, pre. Yung Layla, pre. Swabe, pre. Dati yung bridge. Ah, dami nila. Grabe, nakasunod yung mga kupal. <laughs>
Sorry, sorry.
Ayan, stun mo, stun mo, stun mo, stun mo. Stun mo, patay na yan. Stun mo. Ang ina! Ay, gaga, namatay na naman ako.
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Ikaw, Silong, anong ginagawa mo dyan, Silong, ha? Gusto mo bigtiin kita, Silong? Pero joke lang.
Bobo ka ba?
Sige lang, kalma lang muna tayo. Sa atin pa rin tong panalo na to. Hindi yan sila mananalo basta ako nandito.
Ulol!
Aba, rampage ka pala, ah. Walang rampage sa akin. Shutdown ka sa akin, pre. Walang rampage sa akin.
Wow naman!
Ano ka? Hilo? Ano ka, Hilo?
Daddy, chill.
Wala, oh, malakas to, ah. Tusukin mo, tusukin mo. Ito to. Gago, pre! Masakit na yung Layla!
Huwag kayo iiyak.
Matatalo tayo!
Boom deserved.
Dito sa Ilay. Tangina, sama-sama kasi talaga sila, oh. Sama-sama sila, pre. Walang iwanan.
Bobo ka kasi.
Kailangan natin humanap dito ng chimpo.
Here we go! Poking ina mo, patay ka sa akin ngayon, malakas ka ba? Walang malakas sa akin!
Hindi, wow.
Malakas yung kalaban natin ah. Hindi tayo magpapatalo dito. Ragis. Sino pa? Ay, ito pa yun. Ah! Kinuha mo! Ang pagkakataon na magsasabits ako!
Huwag ka nang magalit. Oh, wow.
Gago kasilong ka, ano ka, pusher ka? Pusher! Pusher ka ba? Tumakbo ka na hanggat may lupa pa! Asa ka ha?
Bebe, lang kita, be.
Yan sila pre, papunta sila dun. Ito, unahan natin to. Unahin natin yan, gagong stunner yan, gago, ipal yan. Patayin natin yan, pisting yawa. Pre!
Sorry, sorry.
Ang ina, ang hirap magbuhat ah. Buti pa si Aurora, yung Layla namin, tanga-tanga, supot pa.
Ang sakit mo namang magsalita.
Tara, digmaan na. Ito, patay to sa akin, oh. Ang ginagawa mo, ah. Wag mo... Gusto mong umuwi? Gusto mong umuwi? Sundan mo, sundan mo. Dito ako, shortcut ako. Surprise, motherfucker! Ay, gago. Ay, gago, nasa gilid. Pre, pre, tabang pre!
Bahala ka sa buhay mo.
<laughs> Pre, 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 pre! Banatan mo! Pisti talaga, men!
Ay, tanga mo!
Unahin ko dito si Layla, pre. Putang ina, sakit. Kailangan ko bugbugin yung Layla na yan, gago ka.
Ba't ako matatakot?
Ayun na, sa mas... Tangina, nagsulo na! Gago, pre. Pakadelikado to. Dito, dito, depensa, depensa!
Wala na, finish na.
Naku, putang ina, GG!
Here we go!
Pre!
Wala na, wala na.
Depensa! Talo tayo!
Daddy, chill.
Alucard! Puta, natalo pa!
Talo!
Akala ko walang stress dito, putang ina, min. Kahit dito may stress pa din.